Praise the Lord, a gracious day to all. Today's scripture is from the book of Colossians chapter four verse two. Diyos Ama, hiling po namin karunungan mo para po sa salita mo na amin pong babasahin sa oras na ito. Ito po ang pahayag ng Diyos. Maging matiyaga kayo sa pananalangin, laging handa at nagpapasalamat sa Diyos. Salamat po sa pagkabasa ng iyong salita. Ito po ay bahagi ng sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Kolosas habang siya ay nakabilanggo. Sumulat siya dahil nabalitaan niya na may mga bulaang guro sa iglesia roon na nagtuturo ng taliwas tungkol sa tunay na katuruang Kristiyano. Ito po ang mga tagubilin niya. Maging matiyaga kayo sa pananalangin at lagi kayong maging handa sa pagpapasalamat sa Diyos. Katulad ng Panginoong Jesus, noong siya ay nasa earthly ministry niya, He always seek the will of His Father. Buhay na niya ang pakikipag-usap sa Diyos Ama. Sobrang dependable ang Panginoong Jesus sa kanyang Diyos Ama. Sa Biblia ay may anim na raan at limampu na panalangin at ang dalawamput lima doon ay panalangin ng Panginoong Jesus. Ang mensahe po sa atin ng Diyos ay huwag tayong magsawang manalangin. Dahil ang pananalangin ay tatak o buhay na ng isang mananampalataya. Sa pananalangin natin, marami ang nangyayari. Una na, una, nare-release ang ating mga kabigatan at yun naman po ay sinabi ng Panginoong Jesus na ang pamatok niya ay magaan. Pangalawa, ito ay paraan upang maging matiyaga tayong mag-antay sa tugon ng Panginoon. Pangatlo, ito ang nagbubukas sa ating spiritual eyes. Ang pang-apat, habang tayo ay nananalangin, ang ating puso ay inaayon ng Diyos sa kanyang nais. Panglima, ito ay nagbibigay daan upang tayo ay makapagpatuloy. Sa Marcos Kapitulo katorse, talatang trenta'y otso, sabi niya dito, "Magbantay kayo at manalangin upang huwag kayong madaig ng tukso. Ang espiritu'y nakahanda, ngunit ang laman ay mahina." Ito po ang dahilan kung bakit kailangan na ang pananalangin ay maging buhay na ng isang Kristiyano.